Magandang araw pong muli sa inyo. Nagpapasalamat po kami sa inyo na patuloy na sumusubaybay sa ating YouTube channel ukol sa mga aksidental na kaganapan sa kasaysayan ng Pilipinas. Halos lahat ng bayan at lungsod sa Pilipinas ay mayroong mga plaza na ang isa sa mga pangunahing tampok ay ang monumento ng ating pambansang bayani na si Jose Rizal. Sa pagkakataong ito, ang amin pong ipaglilingkod sa inyo ay ang isa sa mga pinakahistorikong lugar sa Pilipinas, kung saan nakatayo ang monumento ni Rizal. Sana po ay samahan po ninyo kami sa kabuuan ng aming maikling video presentation upang malaman natin ang lugar. Makikiusap na rin po kami na sana ay suportahan na po ninyo ang aming pag-aaral sa pamamagitan ng pag-subscribe sa ating channel at pag-like sa ating video. Ang inyo pong nakikita ay ang satellite photo ng kabuuan ng lungsod ng Cavite sa kasalukuyang panahon. Subalit sa loob ng mahigit na tatlondaang taon ng pananakop ng mga Espanyol, ang dulong bahagi nito lamang ang dating bayan. Ang nasabing bahagi ay isang pamayanang sibilyan, pansimbahan at instalasyong militar na katulad ng kanyang katambal na lungsod ng Maynila. Ito ang kaayusan ng Puerto de Cavite sa buong kapanahunan ng pananakop ng mga Espanyol sa Pilipinas. Nagtapos ang kapangyarihan ng Espanya sa Cavite nang maganap ang tinatawag na Battle of Manila Bay, kung saan pinalubog ng hukbong nabal ng Estados Unidos ang armada ng mga Espanyol noong ika-isa ng Mayo taong isang libo walundaan at siyamnapu't walo. Ilang araw pagkatapos na okupahin ni Dewey ang Cavite, ay kanyang pinayagan na makabalik si Aguinaldo sa Pilipinas, sa pamamagitan ng pagdaan sa daungan ng Cavite. Ang pagbabalik na ito ni Aguinaldo ay upang isagawa ang muling pagsiklab ng Rebolusyong Pilipino ng eighteen ninety-eight. Sa loob ng Cavite Puerto, si Aguinaldo ay nag-opisina at itinatag nito ang gobyernong diktatoryal, para sa pagkonsolida ang mga puwersang rebolusyonario laban sa mga Espanyol. Isa sa mga istruktura na ginamit ni Aguinaldo sa Cavite Puerto sa panahon ng gobyerno diktatoryal, ay ang Teatro Caviteño, bilang himpilan ng hukbong rebolusyonario. Noong ikadalawamputwalo ng Mayo taong isang libo walundaan at siyamnapu't walo, naganap ang sagupaan ng mga rebolusyonaryong Pilipino at sandatahang lakas ng mga Espanyol, sa tinatawag na Labanan ng Alapan, na nauwi sa pagkatalo ng hukbong Espanyol. Ang mga sumukong kasapi ng hukbong Espanyol ay dinala sa Cavite, kung saan sila nakatakdang ikulong ng mga rebolusyonaryong Pilipino.
Sa pagsapit sa Cavite, ng mga bihag na Espanyol na mula sa labanan ng Alapan ay pansamantala silang pinigil sa harapan ng Teatro Caviteño, upang saliksikin ang kanilang mga personal na kagamitan bago dalhin sa bilangguan ng Cavite. Sa pagkakita ni Aguinaldo sa kalipunan ng mga bihag na Espanyol na nasa harapan ng Teatro Caviteño, inilabas ni Aguinaldo ang watawat ng Pilipinas na kanyang ipinatahi sa Hong Kong at iwinagayway ito sa unang pagkakataon bilang simbolo ng pagwawagi sa labanan. Sa pag-alis ng mga Pilipino sa Cavite Puerto, kanilang inabandona ang Teatro Caviteño at ito ay kinuha ng hukbong Amerikano sa panahon ng Filipino-American War. Sa pagtatapos ng digmaan ng mga Filipino at Amerikano, ang Teatro Caviteño ay naging isang cabaret, at noong nineteen twenty-one, ang istruktura ay nasunog. Sa taong isang libo siyam na raan at dalawamput walo, ay pinasimula na itayo ang isang bantayog ni Jose Rizal, sa mismong lupa na minsang inookupa ng Teatro Caviteño. Isang distinksyon ng monumento ni Rizal na nakatayo ngayon sa Samonte Park sa lungsod ng Cavite, na ang sagradong lupa na kanyang kinatitirikan, ang lugar kung saan unang iwinagayway ang bandila ng Pilipinas. Maraming salamat po sa inyong panonood. Aasahan po namin ang inyong pagtangkilik sa muli po naming update.